Yan, grabe no, punuan kaayo diri ano karong gabi una. Ayan yung iba doon lang sa signage ni Madam Diwata nagpapapicture. Puno kaayo ang dining og taas pa kaayo siya og pila. So dili na siya basta-basta no. Talagang tutok pa rin ang suporta ng mga makita nyo ang pila no. Yan. Hi, sir.
Baka ma-TV tayo.
<laughs> Vlog po to, vlog. Lily Barro. Saan pa kayo galing, sir?
Abot yan ng Bicol. Taga Bicol kami.
Bicol? Bicol pa kayo galing? Kumain na kayo, sir. O may nakapila pa?
Hindi pa. Pila pa lang.
Ah, shout out sa mga taga Bicol. Galing Bicol pa sila, sir. <laughs> Thank you, sir. Yan, Ma'am Tricia. Yan, kumain kami dito.
Ayan!
At the vlogger, ha?
Hi guys!
Ngayon, kami na ay isang lehitimong vlogger. So ngayon, pwede na kami kumain kasi nakatapos kami sa kursong pagbablog ng almost 3 months. Sa pamamahala ni Madam Dio Albueva. Kaya maraming maraming salamat, Madam Diwata.
Albuena.
Diwata at ICTPH.
Yeah, and ICTPH, I mean.
And yung ising.
And it's also the biggest brand, the biggest
Easy brand.
In town.
prices that were given to us. Thank you so much.
Yeah.
Yeah.
So, si Ma'am.
Thank you so much for bonding with us tonight, guys. Ayan.
Yeah, that's the one.
This is a meaningful night. Ayan.
Yeah, meaningful night. Saway Vlog.
Pati si ano, kinikilig sa'yo eh.
Thank you, nabusog ako.
Ayan. Kumain kami dito kasama ko yung mga co-vlogger at actor. To actor to. Actor sa Batang Quiapo.
And our very mabait na Diwata's Angel, Monique.
Ayaw ni Ma'am eh.
Diwata sa admin, si Mami Monique.
Admin.
Ayan. Woo!
Shout out sa inyong mga page. Yan, Pasaway Vlog.
Thank you sa ICTPH at sa Easy Brand dahil sa magandang certificate. Oy, nakalaminate pa ha.
Ito yung Diwata.
Thank you. At syempre sa aming founder.
Pasaway Vlog, nagbunga na rin.
So, thank you. Ayan yung pagkain namin.
Celebrate.
Kasi, yeah, panagsalang na eh, magkasabay-sabay kami ng kain kasi mga busy.
Bili ko na ba? Magkano yan? Tubig muna ako. Natakot na ako. Ito mga ano nga yun.
Baliktad ka. Mamaya kami may tubig after ka.
Talaga?
Kawin mo yun.
Mga kapwa ko vlogger.
Kasi, matanda na tayo.
Yun guys, ang daming pila ngayong gabi. Yan oh. Paikot siya, paikot. Ayan, mula doon, no. Mula doon sa dulo hanggang dito. Tara, sundan natin ang pila. Haba nga eh. Ito muna ako. Haba ng pila. Paikot. Paikot mga kaibigan, paikot. Ay. <laughs> Si Madam. Ayan. Dito galing ang pila, oh, ayan. Oh. Paikot. Ayan. Paikot siya mga kaibigan, ayun. Ang haba ng pila mga higala, no? Taas kay pila, no? Karon mga alas 7:30 sa gabi eh. Taas kay pila diri eh. No? Tas puno pa ang dining. Si Diwata, ayan, kararating lang galing sa Mega Mall. At may siken ngayon mga higala, daghan kay siken. Ayan yung sasakyan ni Madam Diwata.
Yan mga kaibigan, no, non-stop ang pila dito. Ayan, tulog na si Madam Diwata. Yan, ang dami pa ring vendor diri sa gawas ni Madam. <laughs> Nahiya siya, nahiya. <laughs> Sige, hindi kita kukunan nga. <laughs> Yan. Yan. May chicken ka, Dam? May chicken ka? May chicken ka?
Meron.
Take out ko gano?
Ilan?
Tatlo.
120 isa, ma'am. Pasok ka dito, ma'am.
<laughs> May soft drinks, ha? Oo. Mag-ikot lang ako, ha? Oo. Ayan, diri ang pila sa sabaw. So daghan kay chicken diri. <laughs> Kaway ka. Ikot muna. Yan, so tuloy-tuloy ang pila, no? Manghaba pa rin mga kaibigan. Taas kay pila, oh. At good news ngayon kasi ang chicken hindi na ubos. Hanggang doon sa dulo yung pila, no? So kaya makita nyo wala nang pila dito sa labas dahil nasa loob na. Yan. Ang pila nasa loob na kaya makita niyo wala nang pila dito sa labasan. Ayan. Hawak ko to, oh. Video ni. Diretso na ni. Diretso na na.
Layo naman eh.
Ayan, so nakakuha tayo kanina doon sa may Mega Mall ng certificate. Thank you. I Thank you sa Easy Brand at sa ICTPH, at syempre kay Mr. Leo Balbuena, AKA Diwata Pares. Sa certificate, nakalaminate pa. No? Kita yung Lily Barro? Kita.
Ah.
Thank you. <laughs> Salamat, sir. Lily Barro. <laughs> Ayan.
Ano yan, ma'am?
Ha?
Facebook yan?
YouTube.
O YouTube?
<laughs> YouTube at FB. Naka-yellow ako, nakadilaw.
Vlogger ka, ma'am?
Oo. Vlogger ni Diwata. Hindi ako basher ha, vlogger. <laughs> So ayan ang haba ng pila ha, mga kaibigan, no. Paikot mula doon, no. Taas kay pila. No? Ayan.